For today's video naman mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano ko mag-breed ng mga guppy fish. Tara, let's go! Okay, ito yung first breeding setup ko. So dito, naglagay ako ng maliit na cage. So dito, makikita nyo yung maliliit na fry or anak ng mga guppy fish. Diyan sila nagtatago. Yung mga breeder fish naman ay nasa labas. Para tuwing magpapakain ako ay malaya silang makakalangoy. Okay? So next, let's go! Okay, ito naman yung breeding setup ko para sa mga albino guppies. Dito naglagay ako ng malaking cage para kapag nag-anak sila ay hindi nila makakain ang mga anak nila or fry. So yung mga fry nila ay dito mapupunta sa labas. Yan. So yan, so yan makikita nyo. Ang mga albino guppies kasi ay mas kilalang mga fry eater o kumakain ng mga anak nila. Okay? Ito naman yung breeding setup na magkakasama ang mga breeders at mga anak nila. Dito pwede ka gumamit ng aquatic plants para yung mga anak ng mga guppy mo ay mayroong pagtataguan. Okay?